Ang ganda ng mga bulaklak. Yan, ang ganda. Dito tayo sa tabi-tabi ng ilog. Ang daming magandang bulaklak. Tapos kahoy. Yan, green na green ngayon kasi alam na, summer na. Oh, ang ingay naman ng motor. Ang bilis naman niya magpatakbo. Yan, ang ganda. Kasi dito kami sa aming tambayan. Yung asawa ko kumakain na doon sa tabi. Ayan, ang linis. Ang daming nakapark din dito kasi namamasyal. Oy, ayan ang tubig. Ayan, ang asawa ko kumakain sa kotse. Ang ganda ng punong kahoy. O, diba? Yan, tabing ilog kami dito kami kumakain minsan. Asawa ko kumakain sa loob ng kotse. Haneng! <laughs> Kumakain ng hamburger. Kasi hamburger kinakain namin dito. Di kami lumabas kasi malamig. Ayan, kumakain ng hamburger. Sa akin, di ko pa kinakain. Ayan, dito lang kami. Ay, okay na. Mayroon ng ano. Diyan, hagdan na siya, oh. Yan. Ay. May ano yan dyan. May salmon. Pero bawal hulihin. Yan. Bawal hulihin ang salmon dyan. Pero minsan meron ding ano. Ay, namingwit ba? Ano ba yan? Ayan, ganda ng puno. Yan. Kain na tayo ng ating hamburger. Ganda ng puno, oh, pura buyag. Uy, pura buyag ang puno. Ang ganda niya. May bunga. May bunga, pero hindi naman makain. Yan. Diba? Ang ganda ng paligid. Oh. Nature.